Tayo sa Southeast Asian Games ay busy na ang Dominican Republic at Angola sa kanilang scouting. Ano nga ba ang tingin nila sa Pilipinas? Sa tatlong bansa na ating mga kalaban, kung malakas ang Italy, ay lumakas din pala ang Dominican Republic. Doon pa lang sa FIBA America ay kanilang na-eliminate ang isa din sa malakas na Argentina. At ang balita nga sa bansang ito ay lalaro ang N B A player na si Karl Anthony Towns. At babalik din sa World Cup ang isa pang N B A player na si Chris Duarte. At lalaro din ang pinakabata na naglaro noon sa O T E na si Jean Montero. So expected na mahirap din palang kalaban ang Dominican Republic. Pagdating naman sa Angola, ito ang sinasabing pinakamahinang assignment. Pero inaasahan na maglalaro ang kanilang N B A player na si Bruno Fernando. Si Bruno ay isang six ten center, kaya kailangan natin magkaroon ng sapat na tao sa ilalim. Well, pag sinabi mong World Cup, ay importante talaga na marami tayong malalaking players. Malalaki ang mga team sa Africa at pag sinama pa ang Europe ay undersized na tayo. Ayon sa scouting ng Dominican Republic ay gagamitin ng Gilas ang mga best players nito. Tatlo ang nabanggit. Ito ay sina Dwight Ramos, Kai Sotto at ang former N B A Sixth Man of the Year na si Jordan Clarkson. Ayon naman sa statement ng presidente ng Dominican Basketball Federation na walang madaling grupo at kalaban. Ang Italy, Angola at Pilipinas daw ay mga dangerous rivals at walang dapat i-underestimate. Ayon naman sa coach ng Angola na si Pep Claros, ay ang paglalaro ng ating N B A player na si Jordan Clarkson ang magiging lakas ng Gilas. Kaya inaasahan nila ang paglalaro ni J C. Well, napatunayan na ang biggest factor talaga para maging successful ay preparasyon. Sa ngayon ay wala ng apat na buwan ang ating unang game na gaganapin sa August twenty-five kontra sa Dominican Republic. Kaya after S E A Games ay dapat magsimula na ang training ng ating Gilas Pilipinas. Yan din ang advice ng former N B A player at ang sentro ng Argentinian national team na si Luis Scola. Kanyang sinabi na dapat tayo ay dapat sobrang prepared at importante rin na manatiling good shape dahil ang bawat laro ay kailangan ng maipanalo. Ito naman ang update sa S E A Games. Nilabas na ng Indonesia ang kanilang Final twelve na magdedepensa ng kanilang gintong medalya. Base sa roster, kung hindi tayo nagkakamali, ay tatlong naturalized player ang kasama. Una ay si Anthony Beane, ang ikalawa ay si Dame Diagne, at ang ikatlo ay si Papi Lester Prosper. Indonesia having three naturalized players ay magbibigay linaw na totoong passport lamang ang kailangan para sa darating na Cambodia S E A Games.